Sa UAAP ulit, naging mapait ang gabi para kay Forthsky Padrigao matapos mabigong tapusin ang laban dahil sa tinamong ankle injury sa kanilang masakit na 88-89 na pagkatalo kontra UP Fighting Maroons sa UAAP Season 88 Men's Basketball Tournament sa Mall of Asia Arena. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Masakit ang naging pagtatapos ng laban para sa UST Growling Tigers matapos matalo sa UP Fighting Maroons 88-89 sa UAAP Season 88 Men's Basketball Tournament nitong Miyerkules sa SM Mall of Asia Arena. Naging malaking hadlang sa Growling Tigers ang maagang pagkawala ni Forthsky Padrigao na natapilok ang kaliwang paa sa 4 minute at 44 second mark ng ikatlong quarter. Bago ang injury, nagtala si Padrigao ng 2 points, 2 rebounds at 6 assists. Malinaw na apektado ang opensa ng UST matapos siyang mawala ng oras sa court sa kritikal na bahagi ng laro. Dagdag pa rito, isa sa mga pinakamalaking dahilan ng pagkatalo ng UST ang kanilang sablay na free throw shooting. Bilang koponan, nagtala lamang sila ng 28 of 52 sa free throws, nakatumbas ng 24 na nasayang na puntos sa isang laban na nagtapos sa iisang puntos na lamang ang pagitan. Kahit nagpakitang gilas si Collins Akowe na may 26 points sa 8 of 10 field goals, hindi rin ito nabalanse ang kahinaan sa charity line matapos lamang makapagtala ng 10 of 20 free throws. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, ibinahagi ni Padrigao ang panghihinayang sa pagkatalo at sa hindi pagtulong sa koponan sa huling bahagi ng laro.
Well, yeah, of course, may disappointment kasi hindi ko matulungan yung teammates ko. But then, wala eh, aksidente. Kung nangyayari talaga yung injury sa game and it's part of the game. Now I'm focusing on recovery and preparations for the Sunday.
Aminado rin si Padrigao sa lakas na dala ng UP at hindi umano maiaalis ang pagiging championship caliber ng koponan na nagpapakita ng kanyang mataas na respeto sa kakayahan ng kanilang kalaban.
Oh, well, we expect naman UP talaga na will go hard and give it their all every time. Kasi that's a champion team eh. Tinambakan namin sila nung first round, yes. Pero that's their first game of the season. Pero hindi mo, you can never count champion teams out kasi they know how to win.
Bagamat mabigat ang pagkatalo, tiniyak ng guard na mananatiling buo ang kanilang koponan sa mga natitirang laro upang makapasok sa Final Four.
Well, it's last four games of our eliminations. We've been giving it our all. We'll continue to give it our all kasi there's no time for us para Nagka-watak-watak eh. This is not the right time. This is the time na we're gonna stick together and we promise you na we're gonna stick together to this university.
Sa ngayon, hawak ng UST ang 5-5 na kartada, kasalo ang Adamson at Ateneo de Manila University sa gitna ng karera patungo sa Final Four. Malinaw na ang mahinang free throw shooting at pagkawala ni Padrigao ang naging salik sa mapait na pagkatalo ng Growling Tigers kontra sa defending champions. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.